Sangkap Kulisap Visual Cookbook, ibinida ang kultura ng pagkain ng insekto sa Nueva Ecija. Muling binuhay ng isang grupo ng mga estudyante mula sa C I I T College of Arts and Technology ang tradisyong Pilipino ng pagkain ng insekto sa kanilang proyekto na Sangkap Kulisap, isang visual cookbook na nagtatampok ng mga putahe at personal na salaysay mula sa mga taga Nueva Ecija. Sa kanilang inilabas na case study video na ipinost ng Turismo Carranglan, tinatalakay ng mga may akda na sina Alban Isandre de Alban, Shermaine Ritchell Abuel, Joe Lance Celso at Erich Rodrigo Millan ang kahalagahan ng patuloy na pag-aaral at pag-unlad ng entomophagy o, in, o insect eating sa bansa. Sa pakikipagtulungan sa Municipality of Carranglan, layon ng proyekto na ipreserba at kilalanin ang mga pagkaing nakaugat sa lokal na kultura. Sa mga larawan naman na ibinahagi ni Tuppol Adventure two, makikita ang iba't ibang residente na nagbabahagi ng kanilang karanasan sa paghuli, paghahanda at pagluluto ng mga insektong tulad ng salagubang at alukap. Bagamat itinuturing ng ilan na kakaiba o nakakatakot ang mga insekto, binibigyan diin ng cookbook na ang tamang paghahanda at pagluluto ang susi para maging masarap ang mga ito. Pinapakita rin ng proyekto na unti-unting nababawasan ang nakababatang henerasyon na marunong manghuli o kumilala sa mga insektong pangkain dahil na rin sa modernisasyon at pagbabago ng pamumuhay sa mga komunidad. Sa pamamagitan ng Sangkap Kulisap, umaasa ang grupo na maipamana ang kaalaman at mapanatili ang tradisyong ito para sa susunod na mga henerasyon. Ang Sangkap Kulisap ay hindi lamang isang cookbook, ito ay dokumentasyon ng kultura, pagkain at pagkakakilanlan ng mga taga Nueva Ecija.